Buenos dias, damas y caballeros. We recorded this video last night dahil may lakad tayo ngayon umaga. So, okay, may <laughs> very interesting developments dyan nangyayari sa Senate, Philippine Senate and House of Representatives, kung saan mukhang nilalaglag na ang mga senador si Chiz Escudero. Nilalaglag na ang mga kongresista itong si Martin, Speaker Martin Romualdez. Ayan. <laughs> Hey. Ang mukhang what is developing, the situation, political development happening dito sa dalawang chambers of the Philippine Congress, the upper and the lower house, ay parang gusto ng mga kongresista at senador isakripisyo ang dalawang tao na talagang link talaga, dikit na dikit talaga sa issue ng insertions kasi siya lang ang may power at influence para isaksak ng isaksak at abusuhin, babuyin, lagyan ng blank form ang 2025 budget. Ay ito ay si Chiz Escudero at si Martin Romualdez. So, meron mga bali-balita emanating from these two chambers, ha? According dito sa politico.com report na entitled "Chiz Escudero, Martin Romualdez Out, Flood Control Scandal Sparks Coup Rumors in Senate and House." So, first time ito, sabay-sabay, ha? First time ito sabay-sabay na nagkaroon ng coup rumors, di ba, kay Chiz matagal na. Before opening of Congress. And then kay Kwan rin, kay Romualdez earlier pa. So hindi sabay-sabay, yung parang isang buwan, parang September, pareho sila matanggal. Pero ganyan ang nangyayari ngayon, ha? Ganyan ang nangyayari ngayon, ha? Sabi pa dito sa news, whispers of a leadership coup are shaking both the Senate and the House of Representatives in view of the flood control scandal. Ha? Sabi daw ng scooper na nitong politico.com ay itong si Senate President Chiz Escudero and House Speaker Romualdez are facing growing unease from their colleagues who believe both leaders have failed to contain the fallout of the scandal. Medyo sabi ng isang scooper, confidence in the leadership of Escudero and Romualdez has dipped as a result of the controversy. Lawmakers believe they couldn't handle the issue better. So sabi pa dito ng mga sources sa House na nawawala na daw kumpiyansa ang mga senator kay Escudero at ang mga congressmen kay Romualdez dahil nakikita nila hindi nila kaya i-handle itong issue. So maganda itong insight, pero I think it's more than that. I think hindi lang nawawalang confidence. Nakikita na rin ng mga senador at kongresista na itong dalawa talagang involved. Di ba si Chiz hindi naman dinideny yung DBM leak information na nakakuha siya ng 142.7 billion insertions na 12 billion binigyan kay Villanueva, 3 billion kay Bong Go at 9 billion sa kanya. At sabi rin ni Chiz, maliit lang yun sa kanya. 350 billion, mas malaki kay Romualdez, 350 billion. So nakikita ng mga miyembro ng House, kung hindi natin tanggalin itong dalawa, tayo ang tatamaan. Kaya better, sacrifice na lang. Sacrifice the king. And best save the king, ilaglag yung king. Isakripisyo yung king and queen or parehong king ng House at ng Senate. Hoping na kung naisakripisyo nila si Chiz at si Romualdez at baka nakulong ito, baka hindi na mapunta ang atensyon sa kanila. Yun ang hope nila. Ha? Dalawa yan. Yung mga involved, gusto si Chiz as Escudero ang maggawing bata ng kanyon. Yung mga meron rin nakinabang sa flood control projects. Pero yun naman mga bago, mga bagitong kongresista at senador na wala naman hindi naman nakinabang. Hindi pa sila congressman or senator tulad si Chiz, si Sotto, wala pa dyan eh nung pumutok itong kwan eh, itong kontrobersya sa 2020, year 2025 budget eh. Unfair rin sa kanila. So sa tingin nila, pabigat sa kanila si Chiz.
Ha, pabigat. Ganon rin yung mga bagitong kongresista na natatamaan sila lahat dahil sa gawain ni Chiz at saka ni Romualdez. Kasama na of course yung Appropriations Committee Chair si Zaldy Co. Sabi noon si Grace Poe kasama, pero maraming sinasabi ngayon nilaglag rin at initsapwera ni Chiz. Kumbaga sinolo niya yung paggawa ng magic. Baka hindi rin masikmura ni Grace Poe. <laughs> Kaya ganon. So pwede rin nakikita rin nila ganon na kaya hindi itong dalawa, they can never solve this problem. Tingnan nyo, biglang tumahimik na si Chiz. Biglang tumahimik na si Romualdez. Kasi alam nila sila ang may gawa nito. Paano nila isosolve nito? Kung sila ang involved dito, paano? Kahit ako, kahit ilalagay ko sa sarili ng PR nila, ang hirap isolve ito. Ha? Baka ang kwan ko na lang, kung akong PR nila, ang suggestion ko na lang, you better resign and fight this case. Ha? Resign from your post and fight and prepare for the legal battle ahead. Kasi mahirap kung ikaw ang nakasalang, mahirap. Kahit meron pa investigation, cover up, para i-cover up si Chiz at yung mga senador, hindi pa rin kasi nahalata na yung mga tao eh. Ha? Iniipit lang yung mga kontraktor at saka mga DPWH officials. Ni wala pang senator kinukumpronta sa Black Ribbon Committee, hindi Blue Ribbon Committee ni Marcoleta. At ganon rin yung Infracom Committee, Cover Up Committee ng House. Wala rin binabanggit ng mga kongresista. Except si Zaldy Co. Pero marami pa yung iba. Pero hindi pa yung Infracom. Si Toby Tiangco pa ang nabanggit yung pangalan ni Kwan. Na hindi naman siya member talaga ng three committees na yun. Kumbaga external guest lang. Guest lang siya doon. Pero yung miyembro mismo ng three committees, wala pang binanggit na pangalan ng mga kongresista. So, yan ang nakikita ko. Laglagan blues yan. Laglagan blues. I-sacrifice na lang si Chiz. I-sacrifice na lang si Romualdez at baka matigil na itong investigasyon at hindi na mapunta sa kanila. Doon sa mga guilty at nakinabang. So, may mga balita daw sa Kongreso na Tatanggalin na talaga ito si Romualdez at papalitan ni House Majority Leader Sandro Marcos. Kaya naman ito ni Marcos kasi kahit bata pa siya at inexperience, marami naman siya mga deputy-deputy dyan na makakatulong sa kanya, mga deputy speakers. At marami rin siya mga lawyers. And don't forget, andyan pa si President Marcos sa Malacanang. Eh, mas lalong malaking ang matutulong ay tutulong niya sa speaker kung ang speaker ay anak ng presidente. Mas maraming benepisyo maibibigay ni President Marcos. Hindi lang ang mga ghost project na kasi <laughs> kontrobersiya na yan. Or pwede daw palitan si Sandro Marcos at magandang strategic move rin ito. Ilagay si Sandro Marcos diyan. Kasi di ba ngayon binababa na nila yung age for para maging presidente, 40 kasi. Bata pa kasi si Sandro, hindi pa kaya sa 2028 or kahit 2032. Pero kung ibaba yung age, mapapaaga yung pagtakbo niya sa presidente, sa pagka-presidente. So, pwede magandang exposure ito. Maaga na siya magsimula as Senate, as House Speaker. Ha? House Speaker. Sisikat siya dito. Hindi ngayon, hindi tulad ngayon, paminsan-minsan na natin siya nakikita. Pero kung speaker, pareho na araw-araw na siya nakaharap sa media. So, lalakas yung chance from the view of President Bongbong Marcos. Strategic move ito. Although sa akin, kung ako personal, ayaw ko kasi gusto ko iba naman. Ayaw ko na ng another Marcos in the future. Gusto ko anak naman ni Juan de la Cruz. Anak mahirap naman for a change. Yung alam talaga sitwasyon natin. Yung naghirap rin. Naghirap rin nung nagsisimula parang sa buhay. Ha, yan ang gusto ko maging presidente. Hindi mayaman. Gusto ko mahirap. Galing sa hirap. Ha? Mahirap na pamilya. Ha? So pwede rin daw, kung hindi si Sandro Marcos, pwede ang kapalit si Bacolod Representative Albee Benitez. Mucho rin naman ito eh. Mucho ha. Yun, pwede. At sa Senate rin daw, sa Senate, yun, pwede daw papalitan na talaga si Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto III. Ha? At kung hindi daw si Tito Sotto, pwede para acceptable both to the opposition and the administration, pwede si Senator Alan Peter Cayetano na former House Speaker during the Duterte administration. So pwede rin, ha? Gusto rin ito ni Alan Peter Cayetano. This will make him put him in the position na baka pwede na siya tumakbo sa pagka-presidente sa 2028, ha? So yan, ha? At ayaw, nagalit rin itong mga kongresista at senador sa mga leaders nila dahil nakikita nila na parang mali, mali, lalo na sa House, mali ang strategy ng mga chihuahua. Sabi ko na stupid strategy yun eh. Yung inishift nyo yung blame ng insertion sa Malacanang na kung saan nag-originate yung budget or National Expenditure Program under the DBM. Sinabi nyo doon nagsimula yung insertion. Eh mali yun. Sinabi ko na paulit, tayo unang nagsabi nun dito. Kaya nag-react na si Executive Secretary Lucas Bersamin or si President Bongbong Marcos mismo na pinadaan lang kay Lucas Bersamin. At sinabi ni Bersamin, huwag nyo i-shift yung blame sa amin. Ha, huwag nyo baguhin yung storya, yung narrative. Huwag nyo ilagay ng ibang spin yan na Malacanang ang nagnakaw. Kayo ang magnanakaw. Ha? Sabi pa nga ni Bersamin, speaking for the president, ha? Don't shift the blame for yung mga ginagawa daw ng mga members ng Kongreso. They are shifting the blame for their own corruption and failures onto the executive branch. So yung pagnanakaw nila, itinatapon nila ang sisi sa Malacanang. Ha? Di ba? Sabi pa sa letter ni Bersamin, ha? The members of the cabinet will not tolerate any attack on the integrity and reputation of the executive branch and any effort to hold the budget process hostage by political theatrics. Sa huli, sabi niya, the investigations into the alleged corruption will be futile if the sources of corruption remain unchecked. So parang sinasabi na rin na hanggang nandyan sa House si Romualdez na binaboy yan budget at hanggang nandyan sa Senado si Senate President Chiz Escudero, walang mangyari sa investigasyon namin. Kaya una, dapat tanggalin yan. Tanggalin yan. Ha? Di ba sinabi natin, dapat tanggalin na talaga itong dalawa na ito. Ha? Tagal na natin sinasabi yan. Ha? So parang pinaparinggan niya itong dalawang Houses of Congress.
Hence, we urge the House of Representatives to heed the demand of the people for full accountability. Clean yourselves. Linisin nyo muna yung sarili nyo. Ayusin nyo yung sarili nyo. So could this mean na sige, ayusin nyo na muna ang sarili nyo. Tanggalin nyo yung pinaka-guilty. Ha? Sa Senate, si Chiz Escudero. Sa House, si Speaker Romualdez. So, yan. Ha? Yan ang magandang, we will see. We will see. Baka talaga naman hindi na aabot sa February si Chiz Escudero. Kung ma-file, isa pa yun. Isa pa yan. Kung ma-file na yung bagong impeachment. Ha? Baka President Marcos is shooting two birds with one stone. Sabi ko na sa inyo, gagamitin talaga ito ni Presidente. Matagal ko na yan. May vlog tayo dyan na itong gagamitin ni Presidente itong flood control controversy para tanggalin si Chiz sa pwesto. Ha? Para sa February 6, pag-file ng bagong impeachment, wala na si Chiz. Ha? Si Sotto na nandyan. So, yun na nga, ito na nga nangyayari. Kung tama itong report ng dito ng Politico.com na very credible kasi sister company ito ng Bilyonaryo.com na magaling talaga mang scoop. Ha? Pero we will see, ha? During the coming weeks or coming months, ha? Mangyayari kung mangyayari yan. For now, dito lang muna tayo sa analysis natin on this issue. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Good morning to all and see you in my next vlog.